So, yun guys. For good morning. Ito na pala yung aming part pag Pagsuli sa pasong. So, tara samaan sa kami. <sweet> Ada nga dito tong panso. Pakitan na to tong panso. Ada tong panso. Agak-agak, oi, pagsuli. na oh. uh -huh. So, guys, ito na. So, kahapang namin daan. Sana, yung Sana may maraming kuha. Ang gito na, So, ito dya, guys. Meron na isa. So, guys, meron ng huli, guys. Sana may lumay. Daw, Ayun, guys, ang laki. sana nga Ay, hindi makita, guys. Basta may huli yun, guys. Ayun, no. Ayan guys, bumasok. Yan. Oh, Oh, ito pa guys, meron pa. Oy, oh, nampa guys. Nando yeah. guys, meron pa yang huli guys. Oh, ayan. Ano? Uh, oh, yo, so, may muli na. Yun. Ito pa guys, oh. Oy, Oh, uh, wala guys. Nakataka si nat. Ibuhuan. Sige nga. Meron kaming dalawang huli. Oh. tu guys. Yan, may laman. Okay. meron pa. Bali dapat nakuha huli namin. Niyan dito meron ito po guys meron pa dito, dito guys om ayan guys ayan ayan guys oh ayan. Ay, guys, Oh, meron ko Ini guys, oh. Yan, laki. Tapat tayo ng ganun dito sa paa. Ayun guys, oh, wala. Walang huli. Ay, aroma. Ade. Sobra din dito, no? Mukhang madami kaming kuha ngayon, guys, ah. Guys, marami daw dito, guys. Ito guys, oh, laki guys, pakita. Ito, guys, ayun guys, ko, guys. Ito guys, oh, mukit na makatakas. Uy.

Bila lahat, tanda taga direk. Oh, nirang tayo direk. Tupay. Nirang tayo direk. Nga. Oh, nga. Kaya nga dana? Kabiig. Eh, dali emang eh, kita gani. Ay, ah. aroma direk. Oye, soy. Wala isa direk naka -dager. Ado, ado pa rin, ado. Pauwi na rin kami. Oo, oh, kadi mo kaumahin sa Ito na yung huli namin guys. Tapasok na namin. na mo. sa Tapasok na namin yung aming mga huli. bang kita. Ito guys ay. Okay.

kangandra, yes. guys itu guys so, <laughs> <Bukha> di <laughs> okay. guys lihat yang <Manaki> itu so yan buka ini guys <laughs> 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 hey.

Tara na. Tara. So yun guys, um pauwi na kami kasi tapos na namin ang suli ang aming pasong. pag ko na ito yun oh. Aming huli. Pag-uwi pag, pag so, na kami mamaya. Maraming salamat guys. Thank you.